Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Halina at samahan nyo kaming pumunta sa Aliw Falls. At dahil nga pumunta kami sa Pilgrims dito sa amin sa Luisiana, Laguna, ay hindi pa pala tapos yung ibang mga pasyalan dito at sayang naman yung aming entrance fee. <laughs> Kaya sulitin na natin kahit medyo malayo at wala kaming marent na golf car kasi not available, ay naglakad kami at mas okay naman at nakayanan naman ng aking mga anak. twenty minutes na lakad. O, diba? Dahil dumating yung aking kapatid galing Dubai ay iginala naman namin. At eto nga, habang naglalakad kami ay talaga namang may pag-ulan-ulan pa, ambon-ambon. Buti na lang ay meron silang pa-free na hiram na payong. At ito nga yung daan papunta dun sa l-, ano, Aliw Falls. Actually, maganda nga tong daan na to kasi simentado na. Unlike sa ibang mga daan na mura nga yung entrance pero putikan yung iyong dadaanan. Kaya sulit na rin yung aming entrance fee dito na worth one hundred fifty per head. <laughs> Kasama na yung mga bata, one hundred fifty din ba? Basta ganun. <clears throat> Ilan kami. Then habang naglalakad kami dyan ay talaga namang ang layo na ay may nakitang isang waiting shed. Kaya ayan, nagpahinga muna at talaga namang hihingal-hingal na. Ang gaganda ng outfit namin dyan kasi hindi naman kami balak pumunta talaga dito sa Aliw Falls. <laughs> Akala lang namin kasi talaga ay meron doong mga pasyalan na iba. Pero okay na rin yan kaysa masayang ang ating, ah, bayad ay dumiretso na tayo kahit ganyan yung outfit. Napakasaya nga lang din ng aming gala na to kasi napaka-green ng mga nakikita namin. Hindi tulad ng mga ibang lakad namin na makikita namin ay mga buildings or mga kung ano. At least ito mga green green grass of home. <laughs> Ayan. O, diba? Parang nakita mo yung ano talaga, yung kasaganaan ng ating paligid.
Huwag nang tumakbo.
Ang daming mga prutas, ang daming mga kung ano-ano dyan.
Baka madulas pa eh.
Ayan, tumakbo si Miracle at talagang masaya sila. Hindi sila napapagod basta-basta kasi talagang excited sila makakita ng falls.
Naririnig niyo na yung falls.
Nas maganda talaga at, ah, pinupuntahan ng mga artista. Grabe nga no, kami ang taga rito pero sobrang tagal na ay namin dito sa am-, Luisiana ay talagang ngayon lang kami nakapunta. Naunahan pa kami ng mga taga Manila at mga malalayong lugar. Pero ayan, pasalamat ako at nagkaroon ng kami ng time na puntahan ito kahit nga may kalayuan at ang hirap maglakad. Ay kinayanan ko naman, nakayanan ko. At ito meron ng pahagdan na pangkita na malapit na. Kasi kanina may map eh. Doon pa lang sa map, tuwan-tuwa na kami kasi nung nakita namin yung aming position kung nasa na kami ay nakita namin malapit na nga.
At dito ay maririnig mo na yung galas, ano, talagang naririnig na namin yung ano ng, ah, ano ba yun? Yung talon. Tapa, talagang ang lakas-lakas nung ano, sarap sa, sa pak, ano, sa tenga. Pakinggan yung, ah, lagaslas ng ano, falls. Ayan, talagang walang patid talaga sila dyan na pagtakbo, lakad, hindi sila napapagod at, ah, napapagod at ang dami ditong swimming pool. At dito nga kami nagkaroon ng konting problema kasi <laughs> gusto na talaga nilang maligo. <laughs> At talagang pinipilit kami. Ang problema, hindi naman kami nakapagbayad dun sa entrance ng swimming. Kasi tinanong kami kung magsiswimming, ay hindi naman kami kasi iba yata ang bayad pag magsiswimming. Eh nakakaano naman ang uuwi kami doon, ay kami swimming na. <laughs> At saka hindi, wala rin kaming, ah, plano talaga na pumunta nga dito dapat sa pool. Ay, ang ganda sa falls na to. Kaya ang mga outfit, tignan nyo yung mga outfit. Kasi akala namin yung pilgrims ay marami ng mga, dun pa lang sa may Bukana ay marami ng mga papasyalan. Kaya kami nakaganyang outfit. Eh, no choice, kundi ayan, punta na lang sa Aliw Falls kasi wala pa palang ibang mga ano doon, establishment na pwedeng puntahan. Ayan, ang ganda ng falls, grabe. I can't imagine na makakapunta ako dito. Kasi nga, hindi ako pwede sa lakaran, pero nakayanan ko talagang dasal ako ng dasal dyan. Ayan, thank you Lord naman at nakayanan ko. Wala eh, no choice, walang golf car. <laughs> Ay sayang naman yung aming entrance fee. Ayan, ang saya-saya, napakasarap sa pakiramdam na nakarating ka sa ganitong nature at talagang, ah, grabe, masasabi ko lang, ang sarap, nakakaalis ng stress at talagang ang saya ng bonding ng pamilya pag ganito.
One more! Yay! Masaya! Dapat masaya.
Nature lover kasi ako, mga forest, gusto ko yun, mga ganon, ah, mga dagat, ang hilig ko dyan. Gusto ko rin maligo, kaya lang that time ang hirap naman. <clears throat> At gawa ng wala din kaming dala. Ayan, hanggang dito na lang muna at sa mga susunod pa naming mga pupuntahan ay abangan nyo kami. At talaga namang napakasaya at napaka ano, sarap sa pakiramdam. Bye!